Isang fifteen years old na batang babae ang namasyal at nangako sa kanyang mga magulang na babalik siya agad. Ngunit hindi na siya umuwi at nawala ng kontak sa kanyang cellphone. Nag-report ang kanyang mga magulang sa pulisya at nagsimula ang isang paghahanap para sa nawawalang batang babae. Walang mga lead ang mga detective hanggang sa makuha nila ang access sa kanyang Facebook account kung saan natuklasan nila ang isang nakakatakot na lead ukol sa nangyari sa kanya. Si Nicole Cable ay ipinanganak noong August twelve, nineteen ninety-seven sa maliit na bayan ng Glennan, Maine. Ang kanyang mga magulang ay naghiwalay noong siya ay bata pa. Nanatili siya sa kanyang ina, kasama ang kanyang tatlong nakababatang kapatid na babae. Si Nicole ay may malalim na hilig sa musika, bahagi ng cheerleading team, at nagmodelo pa para sa isang lokal na kumpanya. Kilala siya ng mga kaibigan bilang masayahin, matulungin, at mabait. Palagi niyang pinapahalagahan ang pagiging positibo sa buhay, kahit na tulad ng ibang teenager, nakakaranas din siya ng mga problema. Noong spring ng twenty thirteen, si Nicole ay excited para sa nalalapit na bakasyon sa paaralan at sa kanyang kaarawan na ilang buwan na lang. Matapos ang kanyang kaarawan, malapit na rin siyang makakuha ng driver's license na matagal niyang inaasam. Bilang isang dalaga na lumaki sa isang maliit na bayan, wala siyang gaanong libangan maliban sa pagpunta sa mga kalapit na apartment at mga kaibigan niya sa mas malaking komunidad. Para makapunta sa paaralan, kailangan niyang maghintay ng bus tuwing umaga at dalawampung minutong biyahe ang layo nito mula sa kanilang bahay. Noong gabi ng May twelve, sinabi ni Nicole sa kanyang mga magulang na makikipagkita siya sa isang kaibigan at babalik agad. Lumabas siya mula sa bahay bandang nine p m ngunit hindi na siya bumalik. Nang mag-alala ang mga magulang, tinawagan nila si Nicole ngunit naka-off ang kanyang cellphone. Hindi rin siya nag-log in sa social media. Nang makipag-ugnayan sila sa mga kaibigan ni Nicole, nalaman nilang wala ni isa sa kanila ang nakakita sa kanya noong gabing iyon. Matapos maghintay hanggang umaga, nagdesisyon ang ina ni Nicole na pumunta sa pulisya. Umaasang baka nagpalipas ng gabi si Nicole sa bahay ng kaibigan. Ngunit, alam ng ina na may seryosong problema dahil hindi pa kailanman umalis si Nicole ng bahay nang hindi nakikipag-ugnayan sa kanilang mga magulang.
Agad na nagsimula ang mga pulis ng paghahanap at mga unang yugto ng investigasyon. Hindi isinaisantabi ng mga investigador ang anumang posibilidad, ngunit inamin nilang maaaring umalis si Nicole ng kusa mula sa kanyang bahay. Gayunpaman, hindi nila iniiwasan ang ideya ng isang krimen. Sa unang araw ng paghahanap, wala pang nakuhang resulta. Ininterview ng mga pulis ang mga kaibigan at kamag-anak ni Nicole at nagsimula ng paghahanap sa paligid ng Glennan. Iniulat nila ang pagkawala ng dalaga at humingi ng tulong sa publiko upang tumulong sa paghahanap. Noong araw ding iyon, nag-imprenta at nag-post ng daan-daang flyers ang mga kaibigan ni Nicole sa mga pampublikong lugar sa loob at labas ng Glennan. Humiling din ang mga pulis ng mga volunteer para maghanap sa mga malalayong lugar upang maiwasan ang paggamit ng mga service dog na maaaring magdulot ng komplikasyon sa kanilang investigasyon. Sa ikalawang araw, nagsagawa ng press conference ang mga pulis, kung saan humiling ng tulong ang ina ni Nicole na emosyonal at may luha sa mata, at nagdarasal na sana ay umuwi na ang kanyang anak kung sakaling ito ay umalis ng kusa. Tinalakay din ng ina ang posibilidad ng kidnapping at hinimok ang mga may kasalanan na pakawalan na si Nicole kung siya ay hawak laban sa kanyang kagustuhan. Sinabi ng lokal na pulis na palalawakin nila ang operasyon at sa puntong iyon, ang F B I at ang state police ay naging kasama na, kaya tumaas sa apatnapu at lima ang kabuang bilang ng mga opisyal na nagtutulungan sa paghahanap. Di nagtagal, isang nakagagambalang detalye ang inihayag ng ina ni Nicole. Nakikipag-text pala si Nicole sa isang lalaki sa Facebook sa loob ng ilang linggo bago ang kanyang pagkawala. Nang ma-access ng mga pulis ang account ni Nicole, natuklasan nila na ang lalaki ay si Brian Butterfield. Ayon sa mga detalye, ang dalaga at si Brian ay nag-ayos ng pagkikita sa gilid ng kalsada malapit sa kanyang bahay noong araw ng pagkawala. Sa una, tumanggi ang mga pulis na magkomento sa sitwasyon, ngunit mabilis na lumabas ang mga bagong impormasyon. Si Brian ay nag-aaral sa parehong paaralan kung saan nag-aaral si Nicole, at personal siyang kilala ng dalaga. Inamin ni Brian na nakipag-chat siya kay Nicole ng ilang beses, ngunit itinanggi niyang may communication siya sa dalaga sa Facebook bago ang insidente. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, isang kakaibang detalye ang lumitaw. Mayroong dalawang Facebook accounts na may pangalang Brian Butterfield. Nang gabing mawala si Nicole, tinanggal ang isa sa mga account at si Brian mismo ang nagsabi na isa lang ang kanyang tunay na account at wala siyang kinalaman sa pangalawang account. Ayon pa sa kanya, alam niyang may pekeng account na ginagamit ang kanyang pangalan at nagreklamo pa siya sa mga pulis tungkol dito ilang linggo bago maglaho si Nicole.
Bagamat ito ay mukhang kahina-hinala, hindi nagmadali ang mga pulis na mag-akusa sa binata ng anumang krimen. Sa halip, nagpatuloy sila sa paghahanap sa mga paligid ng Glenanne na may pag-asang makakakita ng bagong ebidensya. Kasabay nito, ang computer department ng pulisya ay nagsimulang mag-imbestiga sa kahina-hinalang Facebook account. Noong Friday, May seventeen, naglabas ng pahayag ang sheriff sa publiko, humihingi ng impormasyon tungkol sa isang itim na Ford Ranger pickup truck na maaaring may kinalaman sa pagkawala ni Nicole. Nilinaw ng mga autoridad na hindi pa matukoy ang koneksyon ng sasakyan sa insidente at maaga pa upang magbigay ng anumang konklusyon. Nag-anunsyo rin ang sheriff ng isang twenty-four hour hotline upang tumanggap ng mga tip ukol sa kaso. Dahil sa dami ng tawag na natanggap, nagtakda ang mga autoridad ng isang hiwalay na linya para sa mga impormasyong may kaugnayan sa kaso. Habang ang paghahanap ay patuloy, nag-volunteer ang higit sa limang daang tao upang maghanap sa lugar. Kabilang dito ang mga lokal na residente, mga four hundred katao at mga volunteer mula sa iba't ibang county. May mga off-road na sasakyan at mga pangkat na naghahanap gamit ang mga kabayo. Inaasahan ng mga autoridad na makakakita sila ng mga lead sa kanilang mga pagsisikap at ginamit pa nila ang aerial photography upang makuha ang anumang mahahalagang detalye na maaaring magpaliwanag sa pagkawala ni Nicole. Eksaktong isang linggo pagkatapos ng pagkawala ni Nicole, naglabas ng isang nakakalungkot na pahayag ang mga pulis. Natagpuan ang katawan ng batang babae malapit sa Old Town, hindi kalayuan. Hindi agad sinabi ang mga detalye, kundi sinabi lamang na natagpuan ang katawan ng dalaga na natatakpan ng mga sanga at nadiskubre ito ng isang aso. Sa kalaunan, inihayag ng mga autoridad na ang insidente ay isang kaso ng homicide. Kinabukasan, May twenty, iniulat ng pulisya ang pag-aresto sa isang suspect, isang twenty years old na lalaki na nagngangalang Kyle Dubb. Wala pang karagdagang detalye na ibinigay sa publiko at pinanatiling lihim ang ilang impormasyon sa simula. Ang suspek ay sinampahan ng kasong premeditated murder. Samantala, sa oras ng kanyang pag-aresto, si Kyle ay nasa bilangguan na dahil sa isang insidente ng pagtakas mula sa pulis at isang aksidente sa motorsiklo noong nakaraang taon. Nagsimula siyang mag-serve ng isang ninety days na sentensya tatlong araw bago natagpuan ang katawan ni Nicole, ngunit siya ay pinalaya bago pa ito mangyari. Si Nicole at si Kyle ay magkakilala na ng ilang buwan. Ayon sa mga kaibigan ni Nicole, bago siya mawala, nagreklamo siya na tinangka siyang halikan ni Kyle, kaya't nagpakita siya ng matinding pagtanggi upang mapigilan ito. Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga pulis si Kyle, ngunit pinananatili pa nilang lihim ang iba pang mga ebidensya laban sa kanya.
Si Kyle ay nakatira sa bahay ng kanyang mga magulang at may anak na apat na taong gulang na nasa kanyang kustodya. Kasalukuyan din siyang nakikipag-date sa isang eighteen years old na babae na si Sarah at nagtatrabaho sa isang kumpanya ng nangangalaga sa may kapansanan. Humiling ang abogado ni Kyle ng isang closed door na paunang pagdinig at ipinagkaloob ito ng hukom. Dahil dito, walang access ang publiko at media sa mga detalye ng kaso na naging paksa ng ilang kritisismo. Ang libing ni Nicole ay ginanap noong May twenty-six, kung saan ilang daang lokal na residente ang nagtipon upang magbigay galang sa kanyang alaala, kabilang ang pagpapalipad ng mga lobo sa kalangitan. Pagkalipas ng ilang araw, sa ilalim ng pressure ng publiko, inalis ng hukom ang pagbabawal na maglabas ng impormasyon sa kaso. Lumitaw ang ilang nakagagambalang mga detalye. Ayon sa mga unang ulat mula sa pulisya, natukoy na ang pekeng Facebook account na nauugnay sa pagkawala ni Nicole ay na-access mula sa computer ni Kyle at lahat ng session ng account ay isinagawa gamit ang kanyang I P address. Ibig sabihin, si Kyle mismo ang lumikha ng pekeng account at ginamit ito upang linlangin si Nicole bago ang kanyang pagpatay. Ayon sa medical examiner, namatay si Nicole sa mismong araw ng kanyang pagkawala. Dagdag pa rito, may ilang mahahalagang saksi na nagsiwalat ng mga detalye. Inamin ng kapatid ni Kyle at ng girlfriend nito, si Sarah, na ilang araw matapos mangyari ang krimen, sinabi ni Kyle sa kanila na siya ang pumatay kay Nicole. Sa mga pagtatanong, nagbigay ng impormasyon si Sarah at naging malinaw na si Kyle ang pangunahing suspek, bagaman noong una, walang sapat na ebidensya laban sa kanya. Sa isang nakakagulat na pahayag, sinabi ni Kyle sa kanyang kapatid na nilinlang niya si Nicole palabas ng bayan gamit ang isang pekeng Facebook account. Ang plano niya ay palabasing kinidnap siya ni Brian Butterfield at itago siya sa isang remote na lokasyon. Sa kabila ng pagiging kakaiba ng kwento, iniisip ni Kyle na magiging tagapagligtas siya ni Nicole at magugustuhan siya ng dalaga bilang hero. Sa kanyang bersyon ng mga pangyayari, inihayag daw ni Kyle na inakit niya si Nicole sa isang liblib na lugar sa Hudson Road, kung saan siya ay naghihintay sa mga bushes, nakasuot ng ski hat, at natatakpan ang kanyang muka. Pagdating ni Nicole sa lugar na itinakda, sinuntok siya ni Kyle at nilagyan ng duct tape ang kanyang ulo bago isinakay sa itim na Ford Ranger pickup truck ng kanyang ama. Ang sasakyan ay nakaparada malapit sa pinangyarihan ng abduction. Sa salaysay ni Kyle, matapos siyang umalis sa pinangyarihan ng pagdukot, pagtingin niya kay Nicole, napansin niyang wala na itong buhay.
Naisip ni Kyle na nahirapang huminga si Nicole dahil sa duct tape na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Dahil sa pagkataranta, napagdesisyunan niyang itago ang bangkay. Ayon pa daw kay Kyle, bago niya itago ang katawan, hinubad niya ang halos lahat ng damit ni Nicole at itinapon ito sa labas ng bintana ng sasakyan habang papauwi upang walang makitang mga bakas ng D N A na magtuturo sa kanya. Natagpuan ng mga pulis ang ilang piraso ng damit ni Nicole na itinapon niya, at ito ay malapit sa lugar kung saan siya inatake. Ang mahalagang detalye dito ay ipinahayag ni Kyle sa kanyang kasintahan, si Sarah, kung saan mismo niya itinago ang katawan, at si Sarah mismo ang nagbigay ng impormasyon sa mga pulis tungkol dito. Si Kyle ay patuloy na tumanggi na aminin ang kanyang kasalanan, ngunit ang sitwasyon ay naging mas komplikado nang lumitaw ang mga seryosong ebidensya mula sa medical examination. Sa ilalim ng mga kuko ni Nicole, natagpuan ang dugo na tumugma sa D N A ni Kyle. Nang tanungin si Kyle ilang araw pagkatapos ng pagpatay, napansin ng mga pulis na may malalim na gasgas siya sa kanyang mukha, na ayon sa kanya ay mula sa pinsalang natamo sa trabaho. Gayunpaman, ang dahilan ng pagkamatay ni Nicole ay dahil sa pagsakal. Ayon sa mga pinsala sa kanyang leeg, nasalungat sa mga pahayag ni Kyle sa kanyang kapatid at sa mga sinabi niya kay Sarah. Kung tunay ngang ginamit ni Kyle ang tape sa bibig at ilong ni Nicole, walang ganoong pinsala na makikita sa katawan ng biktima. Humiling ang abogado ni Kyle ng isang psychological test na naging sanhi ng pagkaantala ng paglilitis. Ngunit ilang buwan matapos siyang arestuhin, isa pang pangyayari ang naganap, si Kyle ay kinasuhan ng pagnanakaw matapos matagpuan ng mga pulis ang isang nakaw na baril sa kanyang tahanan. Si Kyle ay naaresto na ng maraming beses dahil sa mga kasong pagnanakaw. Ngunit sa bawat pagkakataon ay nakakalaya siya dahil nakakapagpiyansa. Ang psychological test ay nagpapakita na si Kyle ay may sapat na kalinawan ng isip at itinakda ang kanyang paglilitis para sa February twenty fifteen. Habang hinihintay ang paglilitis, siya ay nanatili sa kulungan. Naghain ang abogado ni Kyle ng motion upang i-exclude ang ilang pahayag ng mga saksi sa kaso. Isa sa mga saksi na nais alisin ay isang correctional officer na nagkwento tungkol sa insidente nang dumating si Kyle upang magsilbi ng sentensya para sa pagtakas mula sa pulisya at isang aksidente sa motorsiklo. Ayon sa opisyal, si Kyle ay kabado at umiiyak pa nang tanungin tungkol sa kanyang nararamdaman. Sinabi ni Kyle na hindi ito dahil sa limitasyon ng oras, kundi dahil sa kung ano pa ang ginawa ko sa trial.
Nagsimula ang paglilitis noong February twenty-two, two thousand fifteen. Sinabi ng abogado ni Kyle na inosente ang kanyang kliyente sa kasong pagpatay at walang sapat na basehan ang investigasyon. Ayon sa depensa, nasa bahay lang si Kyle sa oras ng krimen at si Nicole ay inatake ng ibang tao. Pinangalanan ng girlfriend ni Kyle na si Sarah bilang posibleng suspect na sinasabing may galit kay Nicole dahil sa pagiging malapit nito kay Kyle. Ipinahayag ng abogado na maaaring nagka-access si Sarah sa computer ni Kyle at lumikha ng pekeng Facebook account upang i-frame siya. Ngunit ang teoryang ito ay walang sapat na ebidensya at hindi sumusuporta sa aktwal na mga detalye ng investigasyon. Ayon sa mga pulis, hindi lamang mula sa computer ni Kyle, kundi pati na rin sa kanyang telepono, makikitang nag-login siya sa pekeng account. Mismong si Kyle ang gumawa nito at ginamit pa ang isang app na nagbago sa kanyang personal na account upang maging isang pekeng profile. Malinaw na makikita ang mga pag-login at log-out mula sa iba't ibang account na hindi tumutugma sa depensa ni Kyle. Wala ring pisikal na ebidensya laban kay Sarah, habang ang D N A ni Kyle ay natagpuan hindi lamang sa ilalim ng mga kuko ni Nicole, kundi pati na rin sa mga damit na itinapon ng pumatay sa daan pauwi. Kasunod na saksi ay ang tunay na Brian, na nakipag-date kay Nicole bago ang insidente. Ayon kay Brian, posibleng nagalit si Kyle at gumawa ng pekeng account gamit ang kanyang pangalan upang i-frame siya. Bukod dito, nagbigay ang prosecution ng mga screenshot ng mga mensahe na nagpapakita na hindi lamang si Kyle nakikipag-usap kay Nicole, kundi pati na rin sa iba pang mga menor de edad sa Facebook. Isa pang saksi ay isang kasamahan ni Kyle na nagtatrabaho kasama siya sa isang kumpanya ng nangangalaga sa may kapansanan, na maaaring magbigay pa ng karagdagang impormasyon tungkol sa buhay ni Kyle bago ang insidente. Iginiit ng abogado ng depensa na ang mga kalmot sa mukha ni Kyle ay mula sa isang insidente habang siya ay nagtatrabaho, ngunit itinanggi ito ng isang saksi. Ayon sa saksi, noong May eleven at twelve, kasama ni Kyle at ng saksi ang isang babaeng may mental na kondisyon na naging agresibo at inatake si Kyle, na nagdulot ng mga kalmot sa mukha ni Kyle malapit sa kanyang mata. Pumunta si Kyle sa ospital upang magpa-check up at nakatanggap ng tulong. Nang sumunod na araw, May thirteen, napansin ng isang katrabaho ang mga bagong peklat sa mukha ni Kyle. Ayon sa isang katrabaho, noong araw na nawawala si Nicole, umalis si Kyle mula sa trabaho ng mga nine p m at hindi na bumalik hanggang six a m, kahit na magdamag dapat siyang naka-duty. Humiling pa siya na huwag ipaalam sa ibang tao ang tungkol sa kanyang pag-alis sa trabaho.
Inimbita ng korte ang apat na preso na kasama ni Kyle sa kulungan habang siya ay naghihintay ng paglilitis. Ayon sa mga preso, inamin ni Kyle sa kanila na siya ang pumatay kay Nicole. Isa sa kanila ang nagsabi na sinabi ni Kyle na sinakal niya si Nicole at ipinalabas itong parang aksidente. Ayon naman sa isa, hayagang inamin ni Kyle na siya mismo ang nagplano ng krimen. Isang patotoo naman mula kay Scott Ford, isang bilanggo na may malalim na kaalaman sa legal na sistema, ang nagbigay liwanag sa mga susunod na pangyayari. Matagal nang nakipag-ugnayan sa kanya si Kyle at nagtanong kung ano ang pinakamagandang paraan para takasan ang kanyang krimen. Pagkatapos nito, nagsulat si Kyle ng ilang bersyon ng mga pangyayari sa kaso ni Nicole at ibinigay ang mga piraso ng papel kay Ford. Lahat ng mga bersyon na isinulat ni Kyle ay may parehong detalye. Inamin niyang siya ang gumawa ng pekeng account at inimbitahan si Nicole sa isang liblib na lugar. Ngunit nagpatuloy siya sa paglalarawan ng iba't ibang mga bersyon ng nangyari. Una niyang isinulat na plano lang niyang kidnapin si Nicole at pagkatapos ay ililigtas siya. Ngunit ayon sa kanyang huling bersyon, nagpumiglas si Nicole, kaya't ginamit niya ang duct tape at sa kalaunan ay namatay si Nicole dahil sa pagkakasakal. Sa isang ibang bersyon ng kwento, sinabi ni Kyle na tumalon siya mula sa mga halaman patungo kay Nicole at siya ay nawalan ng malay sa takot. Tinakpan ni Kyle ang bibig ni Nicole at dinala siya palayo sa bayan, ngunit nang makita niyang wala ng pulso si Nicole, nagsimula siyang mag-isip ng ibang plano. Ayon sa ibang bersyon, hindi ginamit ni Kyle ang duct tape at namatay ang dalaga ng walang kabuluhan. Sa isa pang version, sinasabing si Kyle ay tumalon mula sa mga palumpong at hinawakan ang katawan ni Nicole, ngunit kalaunan ay napansin niyang napiga niya ang lalamunan nito at hindi niya ito namalayan, kaya't nawalan si Nicole ng malay. Ang mga kwento ay tila tunay na ilusyon, ngunit may isang mahalagang detalye na naging kapaki-pakinabang sa investigasyon. Inilalarawan ni Kyle ng detalyado ang lugar ng insidente at kung saan niya itinago ang katawan ni Nicole. Inilista rin niya kung saan at paano niya itinago ang ski mask, pati na rin kung paano siya umatake. Ang mga detalyeng ito ay hindi nabanggit hangga't hindi nagsimula ang paglilitis, kaya tanging ang pumatay ang makakaalam ng mga ganitong partikular na impormasyon. Sinuri ng mga eksperto ang mga ebidensya at natagpuan ang mga fingerprint at D N A ni Kyle sa mga ito. Ang paglilitis ay hindi naging mahirap para sa prosecution. Tumestigo ang nakababatang kapatid ni Kyle laban sa kanya, na nagbahagi ng mga detalyeng nangyari dalawang taon na ang nakaraan. Gayunpaman, sa kanyang testimonya, nagsimula siyang tumanggi at hindi na nagsalita tungkol sa mga pangyayari. Subalit, ang mga detalyeng kanyang ibinahagi ay tila mga pahayag na maaari lamang niyang malaman mula kay Kyle.
Sa kabila ng lahat ng ito, tumanggi si Kyle na tumestigo para sa kanyang depensa at hindi rin siya nagsalita sa buong paglilitis. Ihinanda ng imbestigasyon kay Kyle ang isang kasunduan kung saan maaari niyang asahan ang isang magaan na sentensya kapalit ng pag-amin sa krimen, ngunit tumanggi siya. Noong March six, twenty sixteen, naganap ang panghuling pagdinig sa korte kung saan ipinahayag ang hatol. Napatunayang guilty si Kyle sa sinadyang pagpatay kay Nicole. Sinubukan ng kanyang mga kamag-anak at abogado na makakuha ng mas magaan na sentensya sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang kabataan at ang pagkakaroon ng isang batang anak na babae, ngunit tinanggihan ng korte ang kanilang mga argumento. Sa halip, ipinataw kay Kyle ang parusang sixty years para sa pagpatay at karagdagang thirty years para sa pagkidnap. Sa pagtatapos ng mga argumento, sinabi ng hukom na napakalakas ng ebidensya laban kay Kyle at malinaw ang kanyang pagkakasala. Sa halip na magpakita ng pagsisisi at umamin, gumawa siya ng iba't ibang bersyon ng mga pangyayari at sinubukan niyang iwasan ang pagkakulong. Dahil dito, tinanggihan ng korte ang hiling na pagbabawas ng sentensya. Ayon pa sa hukom, may malakas na palagay na si Kyle ay orihinal na nagplano na patayin si Nicole. At ang mga magulang ni Nicole ay naniniwala na kung hindi nagkaroon ng pagkakataon si Kyle na gayahin ang ibang kriminal sa online, maaaring naiwasan ang trahedya. Hey everyone! I just wanted to take a moment to give a huge shout out to Glenda Kumawas ng Manila, Lailani Aldas ng H K ng Alabama, Suraida Agting, Cheryl May, Jocelyn, Virginia Cruz, Mayet Enanoria ng Hong Kong, Imelda Magallon ng Nueva Ecija, Mona Moore, Lea Tawataw ng Kuwait, Ems Del Campo, Loy Valiente ng Kingdom of Saudi Arabia, Shinonaga Evelyn, Jamudalbi, Maria Rivers, Bilog Maldita, Lexi, J P Official at Itaseb ng Italy. Maraming salamat po sa inyong suporta sa maliit nating community dito sa YouTube. Pasensya na po kung minsan ay naiiba ang bigkas dahil A I voice po ang gamit namin. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, gagawin po natin ito tuwing Miyerkules, itatapat po natin sa aking day off. Muli, maraming salamat po.